Ang lugar na mas malala pa kesa sa India, kaliwat kanan ang mga basura, binahayan na rin ng mga pesting langaw ang lungsod na kumakapit sa mga nakatiwangwang na pagkain at basura. Talagang yummy kapag kakain ka sa lugar na ito, ni hindi ka dito makahinga ng malalim o magbuntong hininga dahil sa masangsang na amoy. Makikita din ang tambak na basura at ang ibang mga tao ay sa kalsada na lang dumudumi. Talagang perfect, hindi na mahihirapan sa dumi na iniwan dahil langaw na ang bahala dyan, nadadapo din sa mga pagkain. Pero teka, pasintabi lang sa lahat ng kumakain dyan dahil ang ganitong sitwasyon ay totoong nangyayari sa lugar na ito. Sa katunayan, noong October to November 2024, nasungkit ng lungsod ang gold medal ng the world most populated city at record-breaking smog, kung saan ang air quality index ng hangin sa lungsod na ito ay umabot na ng 394. Ito na yung pinakamapanganib na hangin na masisingot ng isang tao. Maaaring magkaroon ng isang tao ng severe respiratory issue like asthma, lung damage, heart problem, headache, dizziness at eye irritation. Ano ang bansang ito at bakit napakarumi ng kanilang paligid? Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video at mag-comment ka dyan sa ibaba tungkol sa topic natin ngayon. Unahin na natin ang Bangladesh. Ang Bangladesh ay kilala sa iba't ibang dahilan at ito ay may malaking kontribusyon sa ekonomiya, kultura at kasaysayan ng rehiyon ng South Asia. Isa ang Bangladesh sa may pinakamalaking exporter ng ready-made garments sa buong mundo. Kilala din ito bilang bahagi ng Ganges Brahmaputra Delta, ang pinakamalaking delta sa buong mundo o ang may pinakamalaking lambak ilog sa mundo. Pero alam mo ba na merong isang lugar sa Bangladesh na hindi mo gugustuhing puntahan? Ito ay ang Dhaka. Ang Dhaka ay ang kabesera ng Bangladesh at isa sa mahirap tirahan na lugar sa mundo. Bakit? Ang pagkakaroon nila ng napakadaming sasakyan ang isa sa nagpapahirap sa lahat ng mamamayan sa lugar. Libo-libong mga sasakyan ang araw-araw na bumabiyahe. Wala silang coding, higit sa lahat, kamote ang mga tao dito, lalo na ang mga bus driver. Mas gugustuhin mo pang maglakad kaysa sumakay sa mga bus na may usad lamang na 6 to 7 km per hour. Wala din pakialam ang mga bus driver dito kung sila ay nakakabangga, basta makausad at makakuha sila ng pasahero ay okay na yon. Wala kang makikita dito na bus na walang gasgas dahil ang lahat ay nagigitgitan, naguunahan, wala silang pakialam kung nagkakabanggaan na ang mga sasakyan na dala nila.
Dahil sa dami ng sasakyan at mga pabrika na narito sa Dhaka, Bangladesh, ang air pollution nila ay sobrang lala na. Hindi ka makakalabas dito ng walang suot na face mask at kung mamalas-malasin ay magkakasakit ka sa baga dahil sa polusyon na narito. Ang hangin sa Dhaka ay punong-puno ng PM2.5, isang uri ng particles na maaaring pumasok sa baga ng isang tao at magdulot ng chronic disease. Sabi pa nga na maaaring mabawasan ng 9 na taon ng buhay ng isang tao kung araw-araw ganito ang sitwasyon. Mas malala pa ito sa mga taong naninigarilyo na 1.5 taon lamang. Ang gobyerno sa lugar na ito ay walang pakialam sa kanyang mga mamamayan. Bukod dyan, ang mga tao din na nakatira sa lugar ay walang respeto sa kapaligiran. Tapon dito, tapon doon, wala silang pakialam. Dito ka makakakita ng tunay na dagat ng basura. Ayan, kitang-kita na wala ng tubig ang ilog na ito, puro basura na lang. Wala din ditong maayos na kanal o drainage kung saan doon sana mapupunta ang mga maruruming tubig. Mahigit 20 million ang taong naninirahan dito. Ang kakulangan sa supply ng malinis na tubig ang isa sa mga nagpapahirap sa lungsod. Ang tubig na ginagamit nila sa pang-araw-araw ay galing sa ilalim ng lupa. Yun na din ang ginagamit nila sa pagligo at inumin. Ang mga tao dito ay may kanya-kanya namang bahay. Ngunit ang iba ay walang mga palikuran, kaya naman dumudumi na lang ito sa mga open area na siyang lalong nagpaparumi sa kapaligiran. Karamihan ng mga nagtatrabaho dito ay sumasahod lamang ng 6,000 piso kada buwan. Ang mga pagkain dito ay kakaiba, mukhang masarap pero kadiri pag ginagawa. Bukod sa Dhaka, meron pang isang lugar na mas malala pa, ang Lahore, na matatagpuan sa bansang Pakistan. Sabi ng karamihan, tinalo nito ang India at Dhaka dahil sa kadugyutan ng lugar. Kaliwat kanan ang mga basura, binahayan na rin ng mga pesteng langaw ang lungsod na kumakapit sa mga nakatiwangwang na pagkain at basura. Talagang yummy kapag kakain ka sa lugar na ito. Hindi ka dito makakahinga ng malalim dahil sa masangsang na amoy. Makikita din ang mga tambak na basura at ang ibang mga tao ay sa kalsada na lang dumudumi. Talagang perfect, hindi na mahihirapan magbuhos sa dumi na iniwan dahil langaw na ang bahala dyan, nadadapo din sa mga pagkain.
Pero teka, pasintabi lang sa lahat ng kumakain dahil ang ganitong sitwasyon ay totoong nangyayari sa Lahore. Sa katunayan, noong October hanggang November 2024, nasungkit ng Lahore ang gold medal ng The World Most Populated City, record-breaking smog kung saan ang air quality index ng hangin sa lungsod ay umabot ng 394. Ito na yung pinakamapanganib na hangin na masisinghot ng isang tao. Maaaring magkaroon ng isang tao ng severe respiratory issue like asthma, lung damage, heart problems, headaches, dizziness, and eye irritation. Mas malala ito kesa sa India at Dhaka dahil grabe din ang alikabok sa lugar na ito. Kapag hindi ka nagsuot ng face mask sa buong araw, ay malamang puno ng kulangot yung ilong mo dahil sa dumi ng hangin. Isa rin ito sa mga problema ng vendor sa Lahore kung saan pagpag dito, pagpag doon ang kanilang ginagawa makalipas lamang ang ilang mga minuto dahil sa dami ng alikabok. Ang paghinga dito ng isang buong araw ng walang face mask ay katumbas ng paghithit ng isa't kalahating kaha ng sigarilyo. Ganon ka-polluted ang hangin sa lugar na ito. Hindi lang yan, dahil ang mga pagkain, gulay man yan o karne, ay talagang binabakbakan ng mga langaw. Iniiwan lang kasi nila itong walang takip, hinahayaan at binabalikan na lang pagkalipas ng ilang mga oras. Wala din traffic rules sa Lahore. Bahala ka sa buhay mong mag-drive, patigasan ng ulo at ang mga bus dito ay ang hari ng kalsada. Walang takot na magasgasan ng mga bus o makasagasa. Kung hindi ka iiwas ay malamang sa ilalim ng bus ka dadamputin. Ang paligid ng lungsod na ito ay puro basura. Tapon dito, tapon doon, wala silang pakialam kung mangamoy man, langawin o mabulok. Basta makapagtapon sila ng basura ay okay na yon. Wala din silang respeto sa kapaligiran. Ang mga ilog, kalye, iskinita, kahit mga palengke ay punong-puno ng mga basura. Ganito ang buhay nila araw-araw. Ang mga pagkain nila dito ay talagang nakakadiri at hindi mo kakayaning kainin dahil makikita mo kung paano ito ginagawa at mabibilang mo din kung gaano karaming langaw ang dadapo sa pagkain. May mga lugar naman sa Pakistan at Bangladesh na maganda at talagang nakakamangha. Pero ang topic natin ngayon ay hindi magandang lugar. Baka mamaya may mga keyboard warrior na naman dyan ang mag-comment na grabe naman itong pinakita ko. May Google, pwede mong i-research ang lahat kung marunong ka or makikita mo din ang ganitong content sa ibang mga vlogger at foreign vlogger na pumupunta talaga sa mga ganitong lugar. So ayun lang kapatid, dito ko natatapusin ang video natin. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. This is Win YT. Maraming maraming salamat sa panonood mo. I'm out.